Ito po yung aming Grand Cacao. Thai Cha Matcha.
Thai cha matcha.
Ito po yung Thai Cha Milk Tea.
Thai cha matcha.
Original po, Thai Ice Cafe. And I invite ko po kayo dito sa amin sa Thai Street Cafe, dito po sa five oh nine Dandan Street. Katabi lang po kami ng Bocho Cafe. Lahat po ng ingredients namin legit from Thailand po talaga. Meron din kaming mga ibang other drinks na may strawberry, blueberry, white chocolate. Pero all original from Thailand po lahat.
Thailand lahat, no? Oh.
Ano, hindi ka na pupunta ng Thailand. Nasa Tondo na. Ito, Thai Street Cafe, di ba?
Nasa Tondo na. Saan to?
Dito lang to sa may ano, five one three, five oh nine Dandan Street.
five oh nine. Nagugugol to, kuya.
Nagugugol to, tabi lang to ng Bocho Cafe, di ba? Tapos, ah, uh, syempre alam mo na, kung kailangan mo ng mga pastries, mga dessert. Pangalan nun?
Little Kitchen.
Little Kitchen, par.
Ito naman po yung milk tea namin.
Milk tea yan.
Yes.
Yun, no?
Milk tea ng Thailand.
Sige nga.
Yun ng Thailand. Ganda ng kulay.
Milk tea of Thailand, no? Number two, no? Sama-sama na. Ano siya, Thai...
Yan, ano naman yan next time?
Matcha po.
Matcha naman.
Oo, yung mga ano, basta yung mga
Matcha naman po yun.
Ayan,
drinks galing
Saka yung
matcha.
Thailand.
ginagamit po naming mga milk at saka po yung condensed ko, from Thailand din, Carnation.
Thailand din.
Galing Thailand din yung Alaska?
Pati yung yelo galing Thailand.
Pati yelo galing Thailand?
Aray.
Ay, matindi yan. Yang gagawin mo, ano na yan?
Ito po yan, sir.
Matcha.
Galing Thailand.
Ayan, oh. Iba yung sulat, oh.
Carnation, no? Oo nga.
Bulate.
Galing Thailand.
Sawadi ka, no?
Mm, ayan nga, oh. Thailand nga.
Grabe. Thailand nga.
Ayan nga, oh.
Yes.
Thailand nga.
Ito naman yung matcha namin, sir.
Ay, matcha.
Tsaka hindi siya yung powder lang, ah. Her- herbal po talaga yung ginagamit.
Ayan, oo nga.
Tea. Tea leaves po talaga.
Ay, parang, pag matcha ba, pang ano, healthy ba yun?
Kasi, mm, kasi
Oo.
Ay, akin yan, healthy ako.
sa, sa Thailand, ganito po talaga yung setup.
Para healthy. Ay, ganyan po.
Yes, ganito lang. Cart-cart lang po siya.
Cart-cart lang.
Cart-cart lang. Cesar, Cesar.
Disco po.
<laughs>
Pati yung yelo nila galing Thailand yan.
Ay,
<laughs>
grabe yelo ng Thailand, ha. Hindi na lulusaw agad, ha. Ayun. Ay, ginanon lang, oh.
Yes, ito po yung matcha
Ayan na.
Patay. Mix matcha yan, Achiko.
namin. Matcha.
Matcha niya.
Thai cha matcha.
Matcha. Taisha.
Thai cha matcha.
Taicha matcha.
Kasi from Chatra mo po yung ano, yung matcha.
Ah, Taicha matcha.
Ito pala yan.
Yes, ito po yan.
Ayan, hindi
Yan, oh. Yan yun, ha. Yan yun, ha.
Oo, tapos ito naman yung milk tea.
siya, hindi siya basta powder.
Mm-hmm. Kasi ito yung milk tea mix.
Milk tea. Authentic nga.
Authentic nga.
Yung kape naman yung gagawin ko.
Ayan na, kape naman.
Yung kape namin, yung Nescafe Red Cup ni Thailand din.
Kape naman, ha. Ito rin? Oo nga.
Thailand yan.
Bulate nga, oh.
Mm-hmm. Ano ka, branded, ha. Pero,
Yes, lahat po yan from Thailand talaga.
Balita ko, ma'am, nagta-Thailand kayo madalas. So, kaya pala, ano, ano naman ang ginagawa mo ron?
Yes. Actually, yung
Business, ano?
pasabay po talaga yung dati ko.
Ah, yun. Ito na, sabay mo na.
More,
Promote mo na rin yung pasabay mo.
more on pasabay lang po ako talaga. Pero sa personal Facebook account lang po ako nag selling, live selling. Ngayon po, eh, naisip kong dalhin dito sa Pilipinas yung madalas kong binibili doon every morning. Kaya sabi ko, why not? Bakit hindi natin itinda dito sa Pinas?
Try sa Pilipinas.
Oo. Grabe, ang lupit yan eh.
Kaya nga.
Coffee na yan.
Oh, Thai coffee na po to.
Oo. Yan, yan. Thai coffee. Yung, ano yun kanina unang-una ate?
Ito yung
Ano po yung Thai Grand Cacao?
Thai tayo dyan.
Yung chocolate.
tay tayo dyan. Game ah.
Ano naman yan ate?
Ito po yung Thai Cafe naman.
Yung Thai cafe.
Kaya kang ipaglaban yan, kuya.
Oh. Oh, kaya daw kayo paglaban niya.
Talaga?
<laughs> Oo.
Kaya-kaya ipaglaban yan ha.
Kaya kang ipaglaban ng kape ko.
Oh. Ayan na, oh.
Ay, isasali na.
Ayan.
Ay! Ay!
Refreshing talaga.
Ito naman po yung Thai Cafe na.
Thai cafe.
Ay, kape oh. Tay ka na, no? Kay, ah, by ah,
Thai Ice Grand Cafe.
Thai ka na.
Chico.
Yes po.